Praise Yahweh. Tayo po ngayon ay magdidilig ng ating uh, Nopales. Yan po siya. Ganyan po ang ating ginagawa. Hmm. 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 Kita po ninyo. Hmm. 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 Yan, tapos na. Ganun lang po. Hmm. Ganun lang ang pagdidilig natin ng Nopales para magkaroon siya ng maraming uh, supling ng mga dahon. Yan, dami oh. Naglabasan na yung mga dahon niya. Hmm. Mm-hmm.